Anti-aging, it will reduce the fine lines daw. It Wala ni labot sa paayuda mga kabisdak, aw ning pinalit. So, sabay-sabay na po ta magsana all. Kay nana po ipaayuda, ah, murag sa usa ka tuig katulo maghatag ang gobyerno diri og paayuda namo mga kabisdak, mga multicultural families. Daghan ka dun salamat, very thank you so much kay Daghan ka dun salamat, maraming salamat sa pagdala ng aking share, Sis Jonah Kim. Mm. Na naga-blooming si Sister Jonah ngayon. Oh, <laughs> lalong gumaganda po si Sis Jonah from Pangasinan. Thank you so much sis sa pagdala. So, nag-drop lang ako kanila sa, sa kanilang bahay at kinuha ko to mga kabisdak. Ito po ang aking share. Magsimula tayo sa mga tinapay. O, galing pala to sa isang bake shop mga kabisdak. Na sikat na bake shop dito sa Korea. Tolejo. Ano, tama ba aking pronunciation? Basta yan siya guys. Cheesecake ata to. O, cheesecake nga. Ano? one, two, three, four, five, six, seven, eight. O, kung malapit lang talaga ang Pilipinas, pinadala ko na to. two, four, six, eight, nine, ten. Ang dami. eleven, twelve. Yung isa, kinain na ni Little Insoy, thirteen. Saba ba? Bakit ang ingay-ingay man? thirteen mga kabisdak na cake. Uh, with milk and ito pa, meron pang cookie. At maraming ganito. Ano to guys? Saba lagi! Walnut and almond drink. Really siguro. Huh? Nandito na ako sa labas. Kasi ang ano man ito mga kabisdak, mabigat. Wala pa si Daddy Insoy. Dito na lang ako mag-haul dito sa labas, no? Madami guys. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Baka. Baka mo.
Ito naman ay mask, face mask. Madaming face mask. Ano siya guys? one, two, three, four, five, six. two, four, six boxes ng face mask. Diyan natin ilagay. Ang daming macarons. Macarons mga kabisdak. Macarons na ano na, na-deform na yung macarons. Laundry detergent. Para siyang malaking dishwashing soap. Laundry detergent daw itech. At cookie. Macarons pala. Uh, sparkling water. Sino umiinom ng sparkling water? Hindi pa ako umiinom ng spring, sparkling water, guys. Sparkling water. Tapos may, meron pa itong cheesecake. Bigyan, bigyan, bigyan. Ano ba ito? Toothbrush para sa bata. Oh, ito! Gusto ko to, guys. Ito po ay isang uh, fabric conditioner na super bango. Mahal po ito sa online market. As in, ano, ano to guys? Super bango. Yung nasa Korea, alam nila kung ano ito na klase ng Fabcon. Super bango po talaga. Kaya dito yan. Para akong nag-live selling dito eh. Wow! Cook food. Pwede na yung kainin agad. Maraming cookie. At ito is tea. Almond, walnut, pine nuts, and job ears tea. Masarap to guys. Ito naman is cookie. Wow! Ang galing ah. Cookie. Kung gusto mo magluto ng cookie. Ito naman is tea. Gusto, gustong gusto po ito ni Daddy Insoy. Itong purple na purple corn. Yan, mais na taa. Dalawa lang. At meron pang ah, japaghetti sauce. Japaghetti sauce. And dalawang toothbrush and toothpaste. Oh, toothbrush and toothpaste para sa bata. Meron pang isang sparkling water. And ito guys, uh, ano ba to? Cereals. Corn cereals. At ito naman is, ano siya, juice. Hindi ko alam ano, anong, anong klase ng berry ito. Hindi ko rin alam anong klase ng grapefruit yata. Hindi ko sure, basta juice yan. Zero calorie. Tatlong boxes mga kabisdak. O, pamain, pamain. <laughs> Tapos, one, two, three, apat na boxes ng ganito.
Herbal something churbalo, good for the health. Ito siya guys. Ito, maano to, maganda to sa skin, yung may mga uh, sugat-sugat. Ito yung duga, yung juice nito. Nilalagay namin sa sugat. Meron po nitong halaman nito sa Pinas, sa atin. Dito is in-extract nila yung juice, yung katas ng halaman na ito. Tapos, iniinom. Marami guys. As in, sus. Uh, soft drinks din ito, soda. Yung binigay nila na ayuda sa amin last year, hindi ko pa naubos guys. Meron pang dalawang ganito. Hindi ko alam kasi ako lang man ang umiinom. Okay, ngayon is ipapakita ko sa inyo yung gaano katotoo yung sinabi ko na yung mga ayuda from last year hindi pa namin naubos guys. Tingnan nyo. Halimbawa ito, yung Minute Maid na honey and lemon. Mayroon pang isang ganyan na, na, na ano, nabilin. Kini oh, last year ni siya mga kabisdak, yung Jujubiti. Wala pa, meron pa dito. Oh, may laman pa yan. Tapos this year, ito yung natanggap ko ngayong taon. Yan, meron pa. Tas, ito, macarons. Titikman natin yan, guys. Siguro, gawa ito, cooking class ito sa family center. Tapos, ano, pinamigay nila. Tikman natin yan mamaya. Ito mga sauce, na-expire na yan. Itatapon ko na yan. Tapos, ito, maraming ganito, guys. Nandoon sa isang box. Ito, this year ito nabigay. Ito, masarap daw, sabi nila di Insoy. Gusto niya. Ito, hindi pa rin naubos yung mga soup natin. Ayan, yung mga, ano natin, pasta sauce. Yung mga soup, beef soup, garlic soup, vegetable soup. Yung mga curry powder natin, nandyan pa rin. Tapos, yung ating mga soda dyan, mga kabisdak. Oh, tingnan nyo kung gaano karami yan. Meron pa tayo doong ano, <clears throat> parang orange drinks. Soda din yan. Tapos dito sa gilid, ito. Ginagamit ko ito mga kabisdak. Maganda po ang kanyang epekto. Purifying Creamy Mud Mask. Yan po ang aking ginagamit ngayon. As in, maganda siya guys. Ina-apply ko siya sa face. Ina-apply ko po siya sa face uh, after ko maghilamos. Ina-apply ko after thirty minutes. Wina-wash out ko kasi naninigas po yan. Tinatanggal niya yung mga dead skin cells. Cells? <laughs> Dead skin cells! O ano na nangyari sa ating in English. Maganda siya na product. Madami po yan. Oh, hindi ko na maubos yan. Abutan na yan ng ano, expiration date. Last year pa yan guys. Tapos, tapos ito, ano, one, two, three, apat na boxes yan, nakatape, nakaseal pa yan guys. Ito siya. Apat na boxes na, ano to siya?
Um, herbal man ito mga kabisdak. Made. Ito yung sa ano bitaw, yung good for the skin ito guys. Na juice. Marami pa tayong kape. Ganito na kape guys. Oh, ilang box pa yan? one, two, three, apat na boxes. Ito siya, coffee, outside coffee drink. Yung isa na box, ako lang nakainom dyan. <laughs> Ako lang nakaubos dyan mga kabisdak. Binigyan ko din naman si Bianan, hindi rin din niya kayang ubusin kasi siya lang mag-isa. Tingnan nyo, oh, di ba? Last year pa ito mga junk foods natin dito, mga chips. Yan, last year pa yan guys. Pulak chips, tapos ito mga denjang and chili paste natin. Hindi ko man namin kayang maubos. Ayan siya. Ito siya mga kabisdak. Ito mga products na binibigay ng gobyerno sa amin is malapit na po ang kanyang expiration date, next year expiration date, after five months, after eight months. Kaya binibigay po siya sa amin. Maganda diba kasi yung mga products, hindi nalulugi yung mga businessman kasi yung malapit na mag-expire, binibili ng gobyerno, tas ipinamimigay sa amin. And aside from that guys, nagbibigay din sila ng allowance. Si Little Insoy, halimbawa si Little Insoy, may matatanggap siya from our, our town, sa aming bayan, dahil nag-grade one man siya. May pag-gift cash siya doon. Tas yung, tas yung fire volunteer na grupo ni Daddy Insoy, may pag-gift cash din sila para kay Little Insoy. O, <laughs> diba? So, ito, in two days mag-expire na siya guys. So, kailangan mo siyang ubusin. O, kaya binigay ko na kay biyanan yung iba. Cheesecake. Paboritong, paborito ni Little Insoy. Kaya, eto, itatapon ko na kasi ayaw ko na siyang kumain ito. Marami ito. May, mas, matamis siya guys. Hindi siya good for Little Insoy. As in, siguro mga five na yung nakain niya or six. Tapos sa sobrang kain niya nito, nagka-diarrhea na. I'm not sure kung ito ba yung dahilan or ibang food. Pero ano, masyadong marami siya nakain ito. Mm. Ang next natin titikman itong na-deform na na mga macarons na hindi na magkapurma-purma guys. Macarons po yan. Itatapon ko na din to. Ayaw, ayaw ko nang masyadong matamis guys. Masarap pala. Na-expect ako ng masyadong matamis. Hindi guys. Mm. Mm.
Parang hindi ito masarap guys. Sparkling water. Okay lang. Tubig siya mga kabisdak na yung parang yung soda, soda na tubig. Yung parang tap, pag uminom ka ng Coke may magbula-bula or something na feeling. Ganon siya, pero hindi, wala siyang sugar. Ito, ipapatry natin to kay Daddy Insoy. Ito yung nasa Madeca cream mga kabisdak. Ito oh. Try this.
뭐야?
Made. Oh, tama nga. Made. Made plant. Madeca.
너 왜 먹어?
Try about the taste. I want to...
니 먹어, 니 먹어라.
<laughs> You! You try!
뭐?
I ordered you to try. <laughs>
이거 먹으면 되지, 이건 뭐야?
어, 먹어봐. 어때? 이상해? Good for what this one? Read in the... So, iinom na din tayo nitong Madeca juice. Ano to guys? Madami ito. Limang boxes ba to? Yung nakita ko? I'm not sure. Yung pinakita ko sa inyo. Ang isang box is meron siyang thirty pieces na ganito. Juice po siya ng Madeca na nilagyan na din ng jujube, mushroom, at marami pang iba, mint. Marami pa siyang ingredients. Hindi ko na matranslate yung iba guys. So, anti-aging. Marami siyang anti-aging properties. Good for the skin. Mayroon siyang calming and soothing effect daw. Tas, ano siya? At antioxidant daw ang Madeca, Madeca plant. Kung alam niyo ang brand na Centellian twenty-four, ito po ang main ingredient ng Centellian twenty-four, Madeca. Madeca plant na extract ng Madeca. Kapag ano dito, kapag may mga sugat ka, itong Madeca yung nilalagay, Madeca cream ang nilalagay nila sa kanilang mga sugat, sa mga bata. Tapos pampabeauty naman, Madeca cream, Centellian twenty-four. So ito, inumin na talaga natin para, <laughs> para makita yung effect. Oh. Anuhin natin kung anong lasa. Okay lang.
Okay lang. So, iinumin ko na to <laughs> araw-araw. Baka gaganda tayo dito. Nice. Okay lang mga kabisdak. Parang meron siyang honey kasi matamis-tamis. Very good. So, inom na kayo mga kabisdak. Madecca juice. Yan po siya. And that's all for today's video. Thank you so much for watching. Ay, mag-shoutout pa pala ako. Oh, this time is live na po ang ating shoutout, ha? Ah, nag, ano na tayo? Live na ang ating shoutout. Kapag mag-shoutout ako mga kabisdak, nililista ko siya dito para ano, wala talaga ako makalimutan. Shoutout kay Ma'am Irene Viray na isang silent viewer from Taytay Rizal. Thank you so much sa mga silent viewer na nakikita ko na sa comment section. Maraming maraming salamat po. Advance happy birthday sa March twenty sa anak ni Ma'am. Ah, ito na kasi hindi ko na Ma'am Maria. Ah, ito na, hindi ko na mabasa yung sinulat ko. Advance happy sa advance happy birthday sa March twenty sa anak ni Ma'am Marian Colleen Guarin. Maria Marian Colleen Guarin na si Panayota. Advance happy birthday, Panayota. And shout out Ma'am Inang Dubai. Belated happy birthday sa March fourteen po, last Friday ang birthday nito kay Ma'am Marie Marie Vangeline Grace Malag. Marie Vangeline Grace Malag. Belated happy birthday. And shout out kay Ma'am Rosalinda Lagare from Oriental Mindoro, Calapan City. Thank you so much for always watching, Ma'am. Happy birthday sa pamangkin, sa magandang pamangkin ni Ma'am Celia Neri na si Ma'am Marivic Di Malanta. Advance happy birthday kay Ma'am Marivic Di Malanta. And sa March seventeen, today pala guys, pero i-upload ko po ito sa Martes kasi naka-schedule. Ganito po ang schedule. May scheduling po ako mga kabisdak. Every other day po ako nag-upload kapag yan po talagang normal ko na schedule. Pero nag-edit ako sa the day before. Uh, today is Lunes man, pero bukas ko pa ito i-upload sa Martes pa ng hapon. Oh. March seventeen, Lunes. Happy birthday, Ma'am Marivic Di Malanta. Beautiful pamangkin ni Ma'am Celia Neri. And happiest sixty-first birthday sa tatay ni Ma'am Rowena Balite na si Sir Rodolfo Isabella. Happy sixty-first birthday, same March seventeen ngayong araw, Lunes. And shout out sa mga apo ni Ma'am Marjorie Ledesma na sina Yasi, Yoan, Saab from Bacolod City. And, and, and shout out sa mga apo ni Ma'am Inday Baldueza na sina Uh, Rach, Rachel, Rupert, Russell, Jacob, and special mention to Don Tarasina na nag-working, nag-work daw sa Manila and Laguna ito mga apo ni Ma'am Inday Balduesa. Maraming maraming salamat po sa palaging panonood. See you on my next vlog mga kabisdak. Ingat lahat!